Guys, pag ganito ginawa nyo sa inyong mga uh, upload, for sure, mabilis nyong ma-unlock yung inyong sixty thousand minutes views. Promise. Ito lang yung ginawa ko guys. Mm. Pag yan guys, nagawa nyo yan, uh, sinundan nyo yung uh, sinasabi ko. Basta wala kayong, uh, basta wala kayong mga violation sa inyong account, sure na sure na ma-unlock at ma-invite kayo to set up your in-stream ads. So yan guys, so please uh, ibahagi nyo itong video ito para naman sa uh, kaalaman ng iba. Alam ko na marami rin yung gusto na ma-unlock na yung kanilang mga uh, requirements for monetization. So yun lang. See you on my next video. Bye-bye and God bless.